Hello mga kaibigan, magandang tanghali sa ating lahat. Good afternoon everyone. Good afternoon na ba? <laughs> Ayan, so ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. Ayan, so napakaikli, no? Maiksi lang po ang video na ating uh, gagawin ngayon, dear friends, dahil gusto ko lang po ipaalam sa inyo, no? Meron pa akong uh, napakahalagang impormasyon na ibabahagi sa inyo, kaibigan. So, katulad ng nakita nyo sa aking thumbnail, may isang produkto po na magtataas, confirm na po yon next month po. So, ngayon is August, so next month is September. Ma less than three weeks, not two weeks na lang kaibigan, ang produktong ito ay magtataas na. Kaya ikaw kaibigan, kung may, meron kang extra capital dyan, extra pera, extra puhunan, mag-stocks ka na ng mga produktong ipapakita ni Ate J B. Dahil ang sabi ng aking supplier slash wholesaler, malaki po ang itataas ng produktong ito. Kaya naman si Ate J B, no? Ayan, so mag-order na si Ate J B, no? Ngayon kaibigan, masalamat na lang at marami, no? Marami sa aking mga customers ang nagbayad ng kanilang utang this whole week. And then buk-, bukas is Saturday, meron naman magbayad. So, ibili ko na ito ng produktong ipapakita ko sa inyo kaibigan. Mas maganda kaibigan na habang hindi pa nagtaas, uh, may stocks na tayo para makasave tayo, di ba? Makasave tayo. And another important reason kaibigan kung bakit importante po na mag-stocks tayo bago ito magtaas ng presyo is that pag magtaas na, darating na yung panahon na magtaas na, syempre yung mga kakompetensya natin, magtataas din sila ng presyo. Kasi nga, nagtaas na yung kapital. Tayo rin, magtataas rin tayo, pero uh, nakasave tayo, di ba? Dahil nabili natin ito sa murang halaga bago pa mag, uh, magtaas. And ikaw kaibigan, pwede, kung, kung gusto mo naman, pwede ka rin hindi mo na magtaas. Yung kakompetensya mo, nag, magtaas na kasi mahal ang pagkabili niya, pero ikaw, mura kasi yung pagkabili mo, dear friends, nakapag-stock ka, pwedeng hindi ka muna magtaas, di ba? Yung mga customers talaga, pupunta sa iyong tindahan, o di ba? Or magtaas ka, kung nagtaas ang customer mo ng ten pesos, sa iyo five pesos lang muna. Kasi nga nakapag-stocks ka, nakabili ka ng mura. Ito yung bak, ito yung dahilan kaibigan kung bakit gusto ko talaga na mag-stocks kayo kagaya kay Ate J B. So yung kaibigan, ipapakita ko na sa inyo ang produktong sinasabi ko na magtataas talaga ang presyo next month. So tayo na kaibigan sa bodega ni Ate J B. Ipapakita ko na po sa inyo. Hello Frances. Di mo ot? <laughs> Galit si Frances kaibigan. Ang dami daw niyang work. Ayan, so ipapakita ko na sa inyo kaibigan ha, yung produkto magtataas, walang iba, ito po. Ito mga beer products. Ayan. Ayan, di ba? Wala nang laman? Oh, oh, meron ba dito? Wala na. Ah, meron pa naman kaunti na lang, dear friends. Oh, magkano na, ilan na lang ba no? Apat na na sigurong laman. Ito, meron pa apat. Pero sa dalawang refrigerator ni Ate J B, meron pa namang laman.
Ayan, ito meron pa namang laman at sa refrigerator ng kapatid ko kasi yung iba sa refrigerator ng kapatid ko nilagay kaibigan. Dapat talaga mag-stocks na po tayo, ha? Confirm na mo, to, ah, totoo po talaga kaibigan, <laughs> magtataas na. Kaya naman kung meron kang extra puhunan dyan, ay mamili ka na dear friends. Ayun mga kaibigan, naipalam ko na po sa inyo <laughs> yung produkto magtataas talaga ang presyo next month. Ayan, two weeks na lang kaibigan. Meron na lang tayong two weeks para makapag-stocks ng mura. Ayan, sana kaibigan, no, mag-stock na kayo kaibigan, no? Ayan, kung meron kayong mga savings dyan, naipon na pera, ay gamitin nyo na. Total fast moving naman yung mga alak, mabinta naman talaga yan, dear friends. Ayan, so yun ang kaibigan ha. Sana kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana please don't skip the ads, no? Kaya malaking tulong ito sa amin na aking family. Pasensya nga pala kaibigan, medyo maingay. Meron kasing nag-inuman sa labas na aking tindahan. Ayan, mga suki ko. Ayan. Again, thank you so much kaibigan ha, sa inyong tiwala at pagmamahal kay G- Ate J B at suporta. Lagi na lang natin, lagi natin tandaan, no? Sorry, nabulol naman si Ate J B. Hirap talaga pag gutom na. <laughs> Wala pa akong kain kaibigan. Lagi nating tandaan na hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.